Galing sa Las Piñas kay Wenceslao po.
Siya pa rin po, no?
Yun, dalawang line lang naman po yung hawak ko ngayon eh.
Yun lang Bayers at saka yung kay...
Bears line po, tsaka yung sa kumpare ko sa Las Piñas, kay Wenceslao po.
Ganun. Shout out po sa inyo, idol. Nananamasa yung linyada din niyo po, ano, idol.
Oo nga, na-upgrade sir eh. Ito yung ano, producer ko. Pin ito yung pinahiram sa akin ng kumpare ko sa Las Piñas.
So, bali siya na po yung pinakapundasyon, idol.
Marami yun sila, yung, Be yung Bears, Tokulson. Bali, mix-mix lang.
Mix-mix lang po, idol.
Ah, ito po yung ano, ah, tatay ni Sexy. Bali, si Sexy, nanay nung ni Lady Stubborn.
Opo.
Ah, si Lady Stubborn yung port overall. Ah, si Sexy po, ano yun, ah, super set winner ng North sa F P R.
Opo.
Tapos nilipad ko uli ng South sa E P R naman ho. Ah, hanggang ano lang po siya inabot, Calbayog. Pero third overall siya ng Derby sa area Alabang.
Ayun.
Naka ano po siya, saka sa Munte. Ito po yung pinakatatay. Bali, apo niya rin yung si Lady Stubborn.
Kumbaga talagang nasa...
Ito yung ibon ni Wenceslao, sir. Na Victor Lim.
Kumbaga, ano talaga, ano, dugo na talaga niya na mahusay talaga.
Opo, producer siya. May tulin din ho ito kasi nung nilipad namin na anak na ito, nag fourth overall din dati sa P S U.
Producer. Mm.
Kaya lang, hindi namin masyado ginagamit to.
Ah, manaka-nakalan din talaga siya mga breed.
Bali, uh, pero ayun, naglabas siya anak tsaka apo eh. Kaya, pop, etong darating na South Breed, ilaline up ko na po siya.
Apo, no? Ilaline up na po ulit siya.
Uh,
Ah, grabe, mahusay na dugo.
tapos, eto. Eto naman po si ano, galing din to sa kumpare ko, sa Las Piñas, si Wenceslao. Uh, si ano po to, producer ex Pamana.
Ex-Pamana po, producer ex-Pamana.
Apo, uh, producer din po to ng mga pooling ko. Dito naka-cross, uh, dito naka-cross po yung mga pampuling namin.
Ah, may speed pa rin, ano, idol. Ayun, so pinaka ginagamit nyo na talaga siyang pang ano,
Yung uh, yung nagpapanalo ko ng pooling ngayong season, ito po, lahi to.
lahi po niya.
Sa anong mga nakaraang South.
Ah.
Uh,
So baga may tulin talaga ang mga
may mga tulin ho talaga. Yung si Pamana ho, eh, ano yun, third overall ng South. Hanggang Tacloban po yun. Tapos yung tatay na ito, talagang talagang pooling winner din, producer talaga. Apo.
producer, pooling winner din. Na may dulo talaga, ano, idol?
Mga may tuling. Uh, bali, ano po yun eh, uh, yung producer na yun, galing kay Jericho Dio Cruz.
Ah, Jericho Dio Cruz po talaga.
Doon po. Doon po galing yun. May tulin talaga sila.
May tulin talaga, tas may dulo pa.
Oh, namin na ibang line. Kaso hindi pa namin na ano, South. Kasi lagi kaming kinakapos sa South. Kaya nga ito, nag ano kami ngayon, nag-upgrade kami.
Mag-i-infuse, mag-i-infuse naman po.
Mm. Mga bloodline nung Kala Esperas.
Ah, Esperas.
Kala Idol Rapi sinatin.
Ah. Ah.
Yon. La Idol Emil, yan. Mga nag-upgrade. Sana.
Pandugsong ano, idol.
Nag, oh, kasi lagi kami kinakapos basta South. Eto, nakakatawa kwento ng ibon na to. Hindi ko alam, producer to.
<laughs>
Pero ano, pinahihiram ko to kung saan saan. Ang dami na napuntahan na ito.
Ah.
Nung late ko na nalaman na producer siya kasi ano, nag-anak na nag-anak siya nung uh, si Adeno B. Si Adeno B po, siya yung ano, uh, limang trophy na panalunan nun.
Husay.
Unang season po kasi nun, nilaban namin, yung nag-stop hanggang Allen Samar lang.
Allen Samar, oh.
Eh, ano, eh wala kaming panlibad nung sumunod na season na South. Eh, naisipan namin ilaro uli yun. Kaya lang, nawala rin ng Calbayog yun. Talagang maalat kami sa South.
Sa South, South po talaga.
Mm. Eh, pero kahit papaano naman, bago siya nawala, eh, nakapwesto naman siya sa area. Mula pan race, pan race one, two, three, hanggang derby, first overall po siya.
First over.
May tulin din po siya ng ano, makunat.
Ayun.
Kasi nung time po na yon, hindi naman pabilisan eh.
Maku oh, pakunata kasi panay bagyo.
Pakunatan po, gawa ng, opo. Kaya yun po, yung nakapwesto yung ibon.
Ayun na.
Ito po yung nanay nun.
Siya naman po.
Opo.
Off color pa, no, idol? Ang gandang ibon.
Ha? Knock, oh, solo knockout din po pala yon si Adeno.
Ah, solo knockout po.
Solo knockout winner po ng area Alabang.
Area po.
Bali, ano yun? Uh, San Isidro Lap, Killer Lap po. Ubos lahat ng ibon nun.
<laughs> Bukod tangi lang siyang nag-clock.
Bali, siya lang yung nag, siya lang yung nag-iisang nag-clock sa area namin, sir.
Oh, galing.
Bali, ito yung anak nun.
Producer na rin pala, no? So, hindi inaakala magpo-produce.
Opo, sir. Uh, may mga tulin din, mga apo, apo rin na ito.
Talagang nagbibigay talaga.
Oh, may speed din po. Cross-cross lang sila. Ito naman po yung isa kong ano, producer ng mga pampuling ko noon. Eh, uh, pencil po ito. Galing, galing kay paring Jason Oliveros.
Pencil po. Ah, Jason Oliveros po.
Ah, ito po yung mga anak apo rin ho nito, may pasok na. Mga, mga pangpuling ko. Opo, ito po.
Pangpuling po talaga. Ano siya, idol? Na, kaya din niyang umiksid ng malayo, idol.
Ah, nakapagpadulo po, ano, ah, pagudpod. Oh, yung anak niya po yung si Intense.
Pagod po. Ah, anak niya si Inte.
Anak niya yung si Intense. Bali, apo niya rin si ano, si Ladies Tavern.
Ladies Tavern.
Tapos may anak din to siya na naikarga namin Tacloban, kaya lang di nakauwi.
Talagang ano lang, ano, idol.
Ah.
Ka, kumbaga kapirasong ano lang, ano, idol.
Uh, ah. Uh, pero masis, masipag din tumawid ng dagat yung mga anak niya.
Bloodlines niya po talaga.
Oo. Kaya lang hindi kumaklak.
Ah, okay. So talagang may ano lang, ano, idol.
Oo. Yun lang, nag-clock yung apo.
Yung apo na.
Uh, yung nag-fourth overall.
Pero mahusay pa rin, ano.
Oh, pero sa speedan talaga, maasahan mo to, ten ten.
Maasahan po talaga. Okay.
Ito siya.
Producer na ano. Producer ng mga ano. Hanggang sa apo, no, idol.
Oo, sir. Talaga. Puling dulo. Maunat.
Puling dulo po talaga.
Ito, producer ko. Ito yung nanay ni Piang.
Ah, nanay na po ni Piang.
Ito, pinakananay ni Piang. Ta uh, tapos may mga anak din to, puling.
So mga...
Sa puling naman na bira. Si Piang po, ano yun? Yung kamigin ko na clacker. tenth place ng Santa Teresita. Ito po yung producer. Uh, marami na, itong line po na to, ah, uh, napanalunan po to nung kumpare ko na bali nag-stop siya mag-ibon, sa akin po pinalaga.
Ah. Ah. Ah, dinala na dito.
Ah, uh, uh, bali pa-ending ending birds po to na napanalunan kay Jason Oliveros po na line, Bayers line.
Ending Bayer's line po.
Apo. Bali lahat ng line na ito, sir, uh, hanggang ngayon tumitirada pa.
Tumitirada pa rin. Ang galing, ano. <laughs>
Basta po Bayers line yan, sir, tatak tatak Alabang yan, sir.
Tatak Alabang.
Oo. Napaka ano yan, sir, kung iisipin mo lang, sir, pag dito ka naka-location sa Alabang, napakahirap ng lugar namin.
Ah. Ah.
Pero bilib lang ako sa mga hawak naming linyada kasi kahit papano sumasabay.
Sumasabay. Saka yung tulin kasi din, ano, idol.
O, sir. Opo. Kasi ano, sir, eh, ito ah. Pag North Race, namamartida kami sa dito, Muntinlupa.
Cavite. Oh, Muntinlupa.
Oo. Ah, five minutes, six minutes, nasisipa pa kami niyan.
Ah, okay.
Pero pag South Race naman, kami pa minsan nam namamartida. Oo.
Namamartida pa rin.
Kung may partida man sila sa amin, minsan two minutes, one minute. Pero pag lumayo na, pantay na yan, sir.
<laughs> Oo.
Pantay na. Pagka, ano, kasi air distance eh.
Air distance, oo.
Eh, yung ibon naman eh, hindi tumatawid ng lawa.
Oo, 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 totoo.
Talagang bye-bye lang sila.
Bye-bye, ano talaga siya, pang-pang.
Kaya, bilib pa rin ako sa mga hawak kong linyada, sir, kasi sumasabay pa rin yan. Ano yan, sir? Kahit saan club, tumitirada po yan. Mapa P S U, A P R, W P F C, F P R, sir. Napakarami magagaling dyan, pero kahit papano nakakasabit pa rin kami dyan ng panalo. Mga puling, mga central palaro, nakakapag-lap winner din po kami dyan.
Matulin pa rin talaga siya.
Opo.
Ayan po, Bayer's Line.
Bayers Life.
Paring Jason Oliveros. Mga acquire natin yan, sir.
Ang galing.
Hindi tayo sinira na ito.
Hindi sinira, ano, idol.
Mula twenty twenty-one, nag-umpisa hanggang sa ngayon, sir.
Hanggang sa ngayon, idol.
Hindi.
Talaga nagbibigay, ano, idol.
Every year, may ano po, may progress.
Ah, galing.
Hindi tayo nasisiro.
Bale, idol, as uh, masasabi natin na bago lang, ano, idol.
Apo.
Kasi since twenty twenty-one pa lang, ilang years pa lang, pero humahakot na kayo na, idol.
Apo. Ay, yun, sir, eh, talagang ano po, uh, bago ko po pinasok to, nagmamanok din po ko talaga ako. Uh, kung baga sa conditioning, sa mga observation na na-adapt ko sa ibon.
Ah, okay. May background. Ayun, may background na talaga.
So, nung una, hindi man nakuha, pero kahit papaano naman, eh, nakaka-chamba pa rin.
Ayun.
<laughs> Ayan po.
Bale, idol, uh, sa ano naman po, once na magbe-breed po kayo ng for upcoming season, halimbawa po, for next year season, ano po yung ginagawa nyong pagpe-prepare ng mga breeder bago nyo isalang?
Hmm. Ayun po, yung mga breeder ko po, doon po yun sila. Uh, nagpapaaraw yun sila doon. Hanggang magbihis sila. Pagka makinis na po yun sila, breeding season na, papaliguan ko po muna yun sila, tapos pupurgahin.
Mm.
After ng purga, dito na ho, lalagay na sa breeding cage.
Mm.
Uh, may lagyan ng mga ano, supplements, mga grits, redstone, ayun po.
Ayun po. Yun po talaga, no, idol.
Hmm.
So, ano lang, by, by observation nyo po binabasihan talaga.
Oo, kasi dapat umpisa pa lang, sa itlog pa lang, malalaman mo na kung yung inakay healthy.
Opo.
Sa itlog pa lang.
Ayun.
Kasi makapal ang shell, makinis, makintab.
Opo. Makinis. Ayun.
Pagka yung ano, may hina, dumihin, kapitin ng ano.
Ipot, ano.
O, pagka ganon, alam na namin na mahina.
Mahina.
Pero may mga ano rin naman kami, uh, may nilalaban din kami na tulad nung nakaraang ano, South ng W P F C. Nagkabaliling po yun.
Ah, opo.
Uh, pero nung ano, na anong lap ba yun? Pang four na siya nun eh, leading na siya eh. Last lap Calbayog, hindi rin nakauwi. Pero may baliling yung ibon na yun.
Sayang, ano, idol.
O, mga ano naman yon, yung isang, isang line na ginagamit namin, Jan Aarden.
Jan Aarden mo.
Kaso wala na, hindi na nasundan, namatay yung breeder eh.
Ah, sayang.
Naubos yung ibon ko nung Nakaraan eh, ka, mga old na breeder.
Opo.
Ilan na lang natira. Naubos sila, tinamaan ng peste.
Ayun, kaya po pala. Idol, sa ano naman po, flyers? Once na mag-i-start po yung training, paano nyo po sila pine-prepare?
Flyers ko, ah, uh, ano po yun eh, uh, eto lang. Hindi ho ako nagpo-first fly.
Ah, okay.
Hinahayaan ko lang po sila. Kung ano yung lipad nila, yun lang.
Ah. Yun lang po, idol.
Opo. Kumbaga, umaga, tanghali, hapon.
Alpas lang po sila, ganun.
Papaliparin ko po yan sila. Kasi yan sila, hindi sanay na nasa labas lang. Ayoko.
Mm, oo po.
Ayaw kong tamba, kasi ako, tulad ko, mahilig ako sumali ng pooling.
Pooling, opo.
Ayaw kong maging ugali nila yung tatambay sa labas.
Tatambay, tatambay.
Talagang pagkadada po sila, kailangan pumasok agad sila.
Ayun.
Ganun po yung tinrain ko sa kanila.
Ayun. So, bali talagang mi-, mina, kailangan uh, master at saka ano.
Ah. Inakay pa lang sir, dinidisiplina ko na yan. May kawayan ho ako dyan, pamalo yun.
Ayun. <laughs> Ayun.
Oo.
So, kailangan disiplinado po talaga na.
Apo. Kasi pagka sinanay mo sila na ganun, eh syempre, pagdating ng karera, akala nila okay yung ganun. Kasi darating lang sila, tatambay.
Oo, kasi tatambay, oo.
Oo.
Pangit, ano.
Kaya kumbaga ang mindset ng ibon, okay lang tambayan.
Oo.
Kaya ako, hindi ko sinanay ng ganun.
Opo, yun talaga, no, idol.
Saka dito, sa area ko, napakahirap magpabatcher na ito kasi ang lalim. Ang dami, ang daming puno pang nakapaligid.
Malalim. Oo nga, idol. So, bali, ano yun, idol?
Kaya overflying.
Paano kayo mag, ano, mag, mag-viewing ng mga panlaban?
Nga dati kasi ano, pinipedering namin.
Oo.
Pero kahit pinipedering namin, may mga nawawala pa rin.
Oo.
Pero ano, minsan may iba, six days, seven days, nine days, umuwi pa rin naman.
Umuwi pa rin.
Oo.
Ayun.
Pero may tinry kami ni Utol ngayon na ano, bago.
Mm-mm.
Ah, siguro mga ganyan palang kalalaki, binuviewing na namin.
Mm-mm.
Eh, na ano namin, nakakuha kami ng tips nun kay Lahi ni Adan.
Ayun.
Ah, uh,
So, naiiwasan naman po yung overfly na.
oh, sa ngayon po, yung ginano namin na ano, uh, pitong piraso, sa ngayon eh, isa pa lang yung na-overfly.
No. Ayun. So, effective ba na, idol?
Uh, effective naman kasi kahit papaano eh nabawasan yung overfly namin.
Effective. Ayun. Ito, idol, huling katanungan na. In case po ba na may mag-acquire sa inyo ng mga linyada na nila Bayers at sa anong mga lehitimo nyo pong ginagamit, ah, kayo po ba ay nag-out ng mga bloodlines nyo dito?
Sa ngayon po kasi talaga ako, nahihiya ako mag-out eh.
Apo. <laughs>
<laughs> hindi, hindi ako pala out talaga ng ibon.
Apo, ayun.
Pero kung may iba naman ho, namimilit, eh okay naman ho.
Oo.
Pag uh, pag-uusapan na lang po.
Pag-usapan na lang. Ayan.
Kasi yung yung nag-acquire sa akin na taga Cavite po, uh, L- Mga siguro one year na.
Oh.
Ngayon po nag-update ng mga lahi. Ayun po. Ah, straight po siya two weeks ngayon.
<laughs> Pulling, pulling.
Ah, pooling. Ah. Sa, kasi, kasi ano, ah, three years na raw siya naglilipad, sir. Wala, hindi daw siya na.
Wala siyang ano.
Pero ngayon po, nag-update siya sa akin, nagpapasalamat. Ah, nakakapwesto po siya ngayon, sir.
Ayun. At nakakahagip na. Ayun.
Pero sabi ko, malapit pa lang naman yun eh. Hintayin lang natin sa dulo.
<laughs> So, bale yan.
<laughs>
Uh, in case na gusto niyo mag-inquire kay Sir John Mark, eh, pwede niyo siyang kontakin dito sa kanyang Facebook page. So, bale yan, naka-flash sa screen yung Facebook page ni Idol. Bale, Idol, meron po ba kayong mga isa-shoutout?
Ah, shout out. Ah, shout out sa mga kumpare ko. Sa Team Timang, Team Sana All. Saka yung mga mentor ko po, si Idol Rapi Sinatin, Esperas Brothers, tsaka Emil Arellano po.
Ayun.
Tsaka yung dalawang kumpare ko na nagtiwala sa akin na ipagamit yung linyada nila, si Mark John Wenceslao at paring Jason Oliveros po.
Ayun. Shoutout po sa inyong lahat, mga idol. And then, ayan. Ah... Uh, Idol, maraming salamat po sa pagtanggap niyo sa amin dito, and then hopefully sa mga susunod pa season, eh muli kayong mabisita at sigurado hahakot ulit ng mga achievement itong mga lahi niyo po dito.
Sana po, sana mag-upgrade.
Ayan.
<laughs>
And then, ayan, kung bago pa nga lang kayo sa aming YouTube channel, eh mag-like, comment, share, and subscribe na kayo. Hit nyo na rin yung notification bell button para lagi kayo ma-update sa mga bagong video naming ilalabas. Maraming salamat mga kalapatids. See you next video. Paalam.